Nay, ano naman ba?
Paano makukuha ng pera? Wala nga ako kahit singko eh. Saan ba yung
Sina- sinabi ko bang pera? Sabi ko, wait a minute naman da.
Binayad ko sa patay, may utang pa akong isa. Utang.
Nay, sa'yo malamin na da.
<laughs>
Ala, anda naman kayo, hindi tayo nag, hindi tayo nagkakaintindihan.
Baka, hindi nga kasi ayaw mo nga linawin.
Ay, sabi ko nga sa'yo, ay, may tumawid, ah.
Eh, sasabog na naman iihi ko, nene. Huwag mo akong putangin to.
Ay, ano, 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 ano,
Abay, <laughs> sasabog na naman tong ihi.
Nay, iwan naman ito ta.
Putang ina. Oo nga, samanta, hindi ko nung alam nga yung sinasabi mo. Ay, ikaw ba'y namamatanda? Ikaw ba'y
Nay, nay, nay. Si Bilis ko ba?
si Ubita? Si Ubita? Saan punta?
Hindi. Si na.
Kautumpan.
Ayusin, ito lang niya, sundan niya yung bibig ko. Si ba?
<laughs> Napakahirap pa mong intindihin yung gaya ng salita para mang Latin na hindi mo maintindihan.
Hindi niyo maintindihan nga kasi may hindi magtinda. Kanina pa sinasabi niyo magtinda.
Pero ako magtinda. <laughs> Pwede ako magtinda.
Hindi.
Ano, sino yun? Si Darjin. <laughs>
Hindi. Maliit na.
At makakagalitan ako ni Ninang sabihin na ang tagal-tagal maligo, may opo. Apat na oras, eh kami mag magbubuko salad.
Hindi pa nga kayo nakaka, ano, suklay, oh. Sabi
Ay kaya nga, hindi pa nga ako nakakasuklay.
eh, sige, naman ganda.
Eh, be, kunin mo nga muna suklay doon. Dali.
Wala kami suklay.
Nay, si, nay.
Meron na sa ibabaw, nakita ko. Dali, kuha mo na.
Si, wait, ba? Ah, nay. <laughs> Sige, wait, ba? Ah, nay. Si, si, ba, si, ito, banda.
Hindi ko nga naintindihan sa sabi mo, Nene. Nagbarilan.
<laughs>
Ay, hindi ko naman nakita nagbarilan. Sino ba yung nagbarilan?
Wala akong sinabing nagbarilan.
Ay, ano nga?
<laughs>
<laughs> Ako na ay iyamot na eh. Hindi na malaman kung ano sinasabi eh. Maya mo ka na ay engkanto na mamatanda o ano.
Ba ako nayayamot na rin sa inyo.
Abay ako rin yung <laughs> iyamot din.
Oh, oh.
Ay, ayusin ang salita.
Ako, ako huwag niyong yamutin, ha?
Ay.
Hindi ko kayo papaalisin. Kailangan niyo maintindihan yung sinasabi ko.
Ay. <laughs> Wala na akong maisuso at mababasa na ng ihi ito.
<laughs> At,
Oh.
di ma, di naman, di ba, di, di kada. Ah, ay.
<laughs>
Di ba, di ba, di ba, di ba, di ba,
Ibatip. Sa ibaba.
di ba, Dini, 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 dito. Nay.
Ay, basa na nga ihi ko eh. Putang ina niyan.
Basa na ihi ko.
Nay.
Basa na nga.
Di ba, di ba, di ba, di ba, di ba.
Ay, hindi ko nga naintindihan. Ayusin mo. <laughs> Ay, ayusin mo salita mo para masagot ng ayos.
Di ba, di ba, di ba, di ko, di, kanina pa ito sinasabi nga sa inyo, okay, hindi ko nga naintindihan ang sinasabi ko.
Eh, hindi nga eh.
<laughs>
<laughs> Mamaya tayo magkakaintindihan.
Hindi, gusto ko talaga gusto maintindihan yung sinasabi ko.
Ay, gawa nga lang, hindi pwede akong ano.
Di ba?
Makakagalit ako ninang mo sa ako ang bungangan yun.
Ma, anong oras na, ma?
Di ba?
Parang ano yun, parang lagadera.
Tigil naman na. Kanina pa sinasabi sa inyo. Sige lang man ito. Hindi ito. Ha?
Wala masasabi eh.
<laughs>
Wala masasabi sa akin eh, ano ba yung sasabihin? Eh, hindi ko naman nakakausap yun.
Eh, sino ba?
Ay, si, ano sinasabi mo? Ay, wala naman akong kakausapan.
Di ba? Hindi tayo. Hindi tayo niya ano sila pa. Sabi dito.
Hindi ako iintindihin niya. Hindi ko talaga alam.
<laughs>
Putang ina mo eh. Binibidyo mo akong putang ina mo eh. Hindi ba talagang napakalaki ng
Bye.